Hello guys, we are going to park now.
Hi!
Kaway-kaway naman kayo dyan. Oh, ayan, oh, tingnan na.
Ah.
<laughs> Oh.
Ganito na guys, kaluwag ang Saudi Arabia. Hindi mo na kailangan mag-abaya if you are going somewhere.
Yeah.
Tara. Yun ang mabili yan.
Akit na tayo. Ganito ang itsura. Ang ganda. Cheers!
Against the ano.
Okay.
May picture. Ako ko? Kuko. Gusto mo ano? Matamis.
Lychee. Itlog ng pugo guys. Nasa lata. Cheetos. Nasaan ang tuyo? Oh, may tuyo guys.
Sampung ano na to.
Oh.
Oh. Ito yung
Umagi na yung tuyo. Umagi na. <laughs> Umagi na. <laughs> Umagi.
Ay, ito yung gusto ng tatay eh.
Na.
Kapag magulo na ang mundo, ikaw ang payapang hinahanap-hanap ko. Tumakbo ka rin patungo sa'kin kapag bumibigat na ang iyong dibdib. Ika'y sasalubungin.